Hello, hello! Si Arshockvlog ito. So, good morning sa lahat. Magluluto naman ako ng gulay. Ito po yung panghalo ko. At saka, ito lang ang ihalo ko, yung dried small shrimp. Yan ang ihalo ko para masarap konti. Igisa mo lang siya muna, tapos ilabas mo din siya sa kawali. Ayan, tingnan natin kung anong lasa o masarap ba magluto si Budoy. Char. Ito po yung okra. Yan ang kailangan natin. Binabad ko siya sa tubig at saka asin. Ayan, talong. Binabad ko din siya sa asin at tubig. Yan, may konti tayong butter squash na kalabasa. Yan ang ihalo natin. Pampalinaw ng mata. Ito, pampalinis ng kidney. Charot. <laughs> At ito naman ay pampapayat. Hindi naman. Yan. At saka ito naman ang ihalo natin. Yung maliit na dried shrimp. Yan, ang the best. Pero i-fry mo muna siya konti. Sangkutsa mo muna. At saka ito yung bawang natin. Kailangan natin na may sili. At saka yung dalawang klase na sibuyas, puti. At lagyan din natin siyang konting gata. Kunti lang siya. At para masarap-sarap naman din siya. Kasi matagal ko na palang hindi nakakain ng ganitong ulam. So, since Sabado ngayon at tayo papasok na. Ito naman tayo ulit para naman tayo may babaon sa school. At para hindi tayo mamamayat, mahirap na yung pagmamayat tayo. Puro lang tayo trabaho. Okay, mag-start na po ako maggisa. See you later! Gisa ko na ang maliliit na hipon or shrimp. Ayan. Sisiparit yan. Tapos mamaya, yun naman ang mga gulay. Okay. Okay guys, luto na po yung pakbet natin ni Arshockvlog. So yan, ito na po. At tayo kakain na. Ito lahat masustansya. Pampalinaw ng mata. At saka yung kalabasa, may okra pa. Yung talong, pangpahabang buhay kasi mahaba talaga siya. At saka nilagyan ko din ng maraming sili para masarap kumain. Ayan, let's eat! Let's eat! Siya at ay ready to eat na. Okay, let's eat. Tapos, ito din ang ano natin ay watermelon. Okay, malamig na yan. Char.